Good afternoon, mga friendship. Welcome back to my YouTube channel, Nine and Mercy Vlog. So, andito kami ngayon sa likod bahay. Nagpalinis kami ni Jack of all trades, Master of <laughs> nan ano ba yan? Ayan, sila Ilmer at saka yung mga kasamahan nila Ilmer. Ayan, yan ang gumagawa sa bahay namin sa loob, mga friendship, yung ano na yan, ang naka-pink. Oh. Ayan si Ilmer. Tapos may kasama din siyang tatlo. Ayan, linisan dito kasi ano, puro na damo. Ang tagal-tagal nang hindi nalinisan. Umuulan-ulan pa kasi December. So dumami. Pero wala naman nakitang ahas. Gusto ko sanang may makitang ahas pero walang ahas. Yan, oh. Ano yun, Mer? Ba't ang ganda ng ano na yun, bulaklak?
Damo yan, mapapapatay din yan.
Ah, may mga damo din. Dito, linis na rin dito. Oh. Pero may mga kalat-kalat. Dito naman, bato-bato yan. Dito, mga tanim ko. Pero nawala mga tanim ko, Mer. Asaan na, Mer?
Halaman. Sige, alis ko, nag-alis ko yun.
Ah, pinaalis. Oh, para luminis dito kasi ito eh.
Bago na tanim.
Inano ko na lang dito, itabi. Malaking linisin. Ang gulo-gulo ng buhok ko. Ano, putulin mo pa yan, Mer?
Oo.
Ah.
Patalian lang siya.
So, mayroon pa pala doon marami, oh.
Tali, tali, tali.
Ah, talian lang para pandoon ang ano niya.
Sige, yan, di madami kami.
Oo, may kamyas.
Sige, kami lang ba ikaw?
Yung kalamansi ko, ang daming bunga. Ayan, oh. Hinarbis na yan ni Ilmer kahapon. Marami pa rin bunga.
Tali, tali.
Ayan, putulin pa yan. Sobrang haba na yung malunggay na yan. Talian kasi para ito hindi matamaan yung kamyas. Yung mangga ko, namunga dati, hindi na ngayon. Mer, bakit hindi na namunga yung mangga ko? Nag-ano to, kasi, o nagtampo, pinutulan eh. Namunga to dati, ngayon wala na. Ayan, si kuya. Nag-ano. Tapos, ayun, ganun siya kalaki. Oh. Hanggang dulo pa yon doon. Ayan, hanggang dulo doon. Isama pa to doon sa kasagingan at saka dito, i-arrange pa to dito sa may ano, may mga ano dyan, alagang bibi kasama yan, kila Ate Susi.
Yung lalo pa iba.
Tapos ito dito. Mga gabi, pwede yan ano.
Kaya na, injure. Ano ba injure?
Gabing panglaing. Mer!
Injure.
Mer, gabing panglaing, pwede ba yan ilaing?
Oo, pwede yan.
Kuhaan mo nga ako niyan, Mer. Dalhin ko sa Bagong Bayan kay Kuya Babe.
Ha?
Ayan, ang dami pa doong gabi, oh. Ayan, oh, ang daming gabi, kamuting kahoy. Pwede din yan laing, eh. May aratilis din pala doon, oh, na ano.
Ay, ano ah?
Ito, malunggay. Pinutulan na rin. Maganda na yung tubo ng malunggay dito. Tapos ito yung labanak ko, mga friendship. Oh, lumaki na rin labanak ko. Hindi pa siya namunga, pero malaki na yung labanak ko. Nilalagyan ko rin dati yan ng ano ba, lupa. Ayan, yung isa si kuya nandoon sa dulo. Andoon si kuya sa dulong dulo. Doon takot ako doon, may namunga doong patula. Hindi ko na kinuha, siguro 20 pirasong patula. Hindi ko kinuha dahil ano, makapal na yung mga damo. Tapos parang may ahas. Wala namang ahas, pero parang ba, parang. Kasi dati kasi dito, ang daming ahas. Nung magbasa-basa dito pa. Dating si Kuya Bobby ang nag-ano dito, kapatid ng asawa ko. Ang dami niya nakikitang ahas habang naglilinis siya dito. Ayan guys, yung ano namin ngayon, linis-linis. Kasi tag-init na, tapos taniman ni ano, ni Elmer. Taniman niya dyan ng okra, kamatis, talong. Bibili ako ng ano, Mer?
Hindi, mabuto.
Oh, bibili ako ng buto para madali lang nimo i-ano. Baka aalis kami sa, kaso sa Sabado pa ako aalis eh. Ayan, putulin na rin doon, oh, nakakatakot din doon, oh, kasi ang ahas pwede kasing akyatin. Masarap yung beer ko, Mer, kasi nasa lalamig na. Lychee lang ang flavor, Mer, okay na yon.
Malamig lang.
Oo, lychee lang siya. Wag muna gin, malasing kayo. Ako ang pagalitan ni Kuya Nine mo. Ayan, talong.
May babas na.
Talong-talong.
Ito na tanim ko eh.
Buhay na yung talong.
Hindi, itatanim ko, mabuhay ko.
O yan, i-ano mo yan.
Yan lang dyan lang.
Kasi ikaw naman ang ano dito eh.
Ako magtanim. Tanim ako yun.
In charge dito sa area na to.
May ito ka magtanim.
Tayong dalawa dyan, silip-silip lang ako sa'yo. <laughs> Ako lang taga-bigay sa'yo ng ano. <laughs> Mainom. Gusto mo gin ba? Gin. Habang nagtatanim, magji-gin. O di ba? Pag uwi ni Elmer, tamang-tama. Relax, relax na. May ano dito, malunggay meron. Ang ganda pa naman ang ano. Kaso lang, nagsasawa na rin ako kain ng malunggay eh.
Maganda yung malunggay, mga friendship, gipang putol. Ito oh. Hala ka dyan. Suok-suok ta nito oh. Ayan, pinutol na ni kuya oh. Kuya, di ba dahil na pwede putulon jud, kuya?
Alin po?
Kana oh, yung ano ta, yung yan nakaharang.
Malunggay ito po.
Oh, para ano kuya, malinis.
Sige, putulin ko po.
Oh. Itira mo lang tong bayabas na to, baka namumulaklak to. Ito, pero yan kuya, pwede na yan putulin, no? Sayang naman to, oh. Sinong gusto ng malunggay? Kanina naghanap ako ng malunggay. Na, di man maputol, oy. Ayan.
Ito po, ito.
Oh, putulin mo yan, kuya, para luminis dito. Hasta doon, kuya, oh, yung dalawa na yan. Oh.
Apo. Huwag na yung bayabas.
Kaya, ha?
Huwag yung bayabas, no?
Ha?
Ito bayabas, putol niyo.
Oh, ayan, putulin mo na yan. Hindi yan bayabas. Hindi ko alam kung ano yan. Malunggay yan.
Ito po, bayabas po ito.
Ay, hindi, yung inapakan mo.
Malunggay po.
Oh, putulin mo na yung dalawa na yan. Kasi madilim siya, kuya.
Apo. Maganda yung ano.
Maganda yung maliwanag.
Oo. Kita yung tao kung meron.
Oo. Putulin mo yan kay mamaya ipa ano kita. Ipa-beer at saka may carbonara pa ako doon, may cake ako doon. <laughs> Andoon na si Kuya Banda, oh. Dito, Mer, pwede mo rin taniman dito. Tapos magbinta, mag-ibinta mo rin para magkapira, di ba? Sabihin natin, Mer, for sale mga gulay. Sabihin agad, oh, may bibili naman. Pabiling konti. Ganon yun. Ang sarap pala dito, Mer. Pag may area sana tayong kubo-kubo dito, Mer. Mer, no? May upuan tayo dito ba? Dito, oh, sayang tong mga kahoy dati namin dito.
Andun na si kuya sa dulong dulo. Walang takot si kuya, oh. Ako doon, di ko kayang pumunta doon. Baka pag-apak ko, ahas na. May ahas talaga dito kasi nakita ko talaga, nagsaing ako ng maaga. May ahas. Kinuha ko na yung video ko, videohan ko yung ahas, nawala. Tapos sa loob ng bahay namin, gumagapang talaga yung ahas pababa. Galing siya sa rooftop. Tapos ayun, pinatay naman ng asawa ko. Giano og kawayan. Tapos kami lahat nagtakbuhan palabas. May kalakihan yung ahas eh. Gumagapang pababa, akala ng mga anak ko yung hose sa tubig. Taka hose sa tubig pupunta sa taas, di ba? Eh walang mga pakialam kasi nabuang sa computer. Pagbaba pala, nang umiikis na yung ahas diya, oh, naka ikot-ikot na yung buntot, ang haba. O din nakita nilang may ahas, takbuhan. Takbuhan agad. Ang init. Grabe oh, ang dali lang na ano. Ang dali lang nila nalinisan. Ah, putol na yan, Mir. Ah, akala ko naka ano siya, hindi pala. Oh, hindi pwedeng hilain. Ayan. Malinis na mga friendship. Ang hamugaway na yung area. Ang laking ano to, lupa, ilang square meters to. Kaso lang yung may-ari nito, parang binibinta, mahal lang siya. Wala din pa kaming perang pambili, kaya dito na lang, tanim-taniman na lang namin. Ang laking area to mga friendship. Pag nasa likod bahay ka, ito yung madaano mo, langhap hangin, mga kahoy, ayan, tabi-tabi apo, Purya tabi-tabi apo. Magbibideo lang po, nahuli akong tabi-tabi apo. May manok dito? Ayan, naputol na doon. Oh.
Madaming lamok. Ito yung mga dahon na gumagapang. Oh. Ayun, naputol na siya. Oh. Ayan, putulin yan, Mirno, para bumaba. Pati yung giano ni Kuya, oh, para bababa siya. Pero Mer, may kahoy na kahalang, harang. Ah, hilain na lang. Ah. Ayan, pamutulin mo na yung nakaano, tiwangwang dyan. Sarap ng hangin dito, mga friendship. Ang lakas-lakas ng hangin. Ayan yung mga dahon, no, nagsi anuhan. Pero may lamok talagang kumakagat sa akin. Grabe, nag-ano na siya, yung gumagapang. Ayan, lumiwanag na. Kasi dito pwedeng taguan ng tao pag gustong umakyat. Ayun, wala na. Putulin din yung super kalaking malunggay para makuha yung mga bunga dyan. Kuya, babaan mo para pagbunga niya, maabot natin ini ganun ba? Oo. Oo, kay pag mataas di natin makuha yung ano, dahon. Daming bunga yun, Miro. Ayan, luminis na dito. Wala nang gagapang-gapang. Ayan. Mahangin sa labas yung buhok ko.
Daming lamok, mga friendship. Siguro ang mga lamok tumatakbo na to. Maligo ako mamaya. Ang dami. Siguro anuhin na lang siguro to, sunugon. Kaso lang, pag nasunog to, hindi kaya magreklamo yung mga kapitbahay. Kasi ang daming bunga dito, oh. Yun, oh, ang daming bunga. Ay, hindi na pwede. Doon ang ano, malaki talaga, oh, malaki yun, oh. Luminis na dito banda. So, dito na lang magtatapos ang aking video for today. Thank you, thank you for watching. Bak sa likod, sunugin yan. Ito din. Dami, oh. Ayan. Bunga, madami nagkalat, oh. Tapos doon. Tapos doon, si kuya, di pa tapos. Tapos yan, oh. Kunin pa yan, bulaklak. Ang ganda ng bulaklak, oh. Bulaklak pala yan siya. Yan, oh, bulaklak. Bulaklak na damo. Bulaklak ligaw. Ayan, tama yan, kuya, kasi para maabot kumuha ng malunggay.
Dito tayo bagsak na, dito.
Oh, doon yan bagsak. Yahan mo na.
Dito tayo bagsak.
Para pag nagdahon yan, kuya, maabot naman. Yan, bumabagsak. <laughs> Ayan, yan, yan. <laughs> Ayan, bumagsak. Daming bunga, oh. Bulaklak, oh. Ang daming bulaklak.
Saan? Saan? Oo, dami mo siya.
Damay mo na lahat, kuya. Para maluminis dyan.
Pwede tayo Makikita mo magnanakaw.
Damay, damay na lahat. Oo.
Makikita mo magnanakaw.
Oh, ang daming bulaklak, oh. Ang daming lutuing ulam ni Elmer ngayon, pero naano jud ako ang pantalon nalaglag.